Kara, good morning. Kamusta, kamusta ka na? Kamusta na ang, ang pamilya? Kara, good morning.
Ah, hi. Ah, sir, good morning, Sir Mike. Actually, sa ibang bahay ako nakatira, sa Antipolo ako nakatira.
Oo, oo, pero anong bali anong balita?
Pero I just talked with my dad. I just got off the phone with my dad. Ang nangyari daw mga eight o'clock, eight thirty in the evening, nung may narinig daw silang apat na putok doon sa kanilang ba- sa bahay namin doon sa U P.
Mhm.
Um, tumama, may isang tama ng bala doon sa isa sa mga sasakyan, yung sasakyan ng nanay ko.
Mhm.
Buti na lang nakapark yung sasakyan doon sa, sa garden kasi gagamitin ng mother ko. Kasi kung hindi nakapark yung sasakyan doon, didiretso yun sa sala kung saan nanonood ng T V yung anak ko at saka nagbabasa ng <laughs> libro yung tatay ko.
Si Ju- si Julia.
Ang, oo, si Julia. Ang sabi sa akin,
Ah, ibig mo sabihin, kung hindi doon tumama sa, sa yung sasakyan, nasa pagitan ng sala, tsaka nung lugar kung saan nanggaling yung, yung, yung baril.
yes, oo. It, it would have hit the television.
Kung hindi, kung hindi naka...
It would have hit the television set where my, my daughter was watch, watching at that time.
Kung hindi... Eh, naman.
So, nung narinig nila yung mga unang putok, narinig kaagad, pinadapa kaagad ng tatay ko yung anak ko.
Mhm.
Kasi open eh, open siya eh, dahil yung, yung open, malaki yung window namin eh.
Oo.
Tanaw siya from outside eh. So, so inano, pinadapa niya kaagad yung anak ko, tapos dumapa rin kaagad si Papa. Tapos tuma, um, tumama nga daw yung isa dun sa apat na putok doon sa, sa Innova, yung, yung sasakyan ng nanay ko. Tapos, um, some people, meron kasi kaming kapitbahay na merong C C T V.
Mhm.
Tapos, um, nakita daw nila na yun nga, may nakapark daw na, na um, vehicle, white na vehicle daw, na matagal daw na nakapark doon sa may kanto.
Na, naplakahan ba yung sasakyan na yon, Kara?
Hindi pa sa akin nasabi ng, ng, ng dad ko kung naplakahan nila eh.
Pagkatapos, okay.
Pero basta, may, meron din daw mag-asawa na meron pang anak na napadaan and, and saw these, may nakitang mga lalaki.
Pak, pak.
Tapos, um, yun, hindi na malinaw sa akin eh, kasi ang daming tumatawag ngayon <laughs> sa tatay ko eh.
Mm, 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 mm.
So, so they're still a, a bit shaken up.
Ah, eh, may, uh, sa, iyo, sa iyong pagkakaalam, itong mga nakalipas na ilang araw o ilang linggo, may natatanggap bang banta ang, ang mga magulang mo, ang tatay mo, nanay mo, o kahit sino man sa pamilya, Kara?
Naku, naku, Sir Mike, wala naman po kasi si Papa po ay retired na po.
Kaya nga eh, alam ko, kung merong matatanggap na banta ang isang katulad ng tatay mo na si Randy, abay, talagang, <laughs> eh, talagang hindi na, hindi, hindi na maganda talaga.
Hindi na po siya... Ang, ang father ko lang po ay ano, ngayon, nagsusulat lang po siya sa dyaryo.
Eh, si, mm-hmm.
Tapos, nagbumotorsiklo, yan lang po ang ginagawa ng tatay ko ngayon dahil retirado na po, hindi na po nagtatrabaho.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Kaya nga naka, naka, ang, ang, kaya nga nahihirapan akong isipin, bakit may ganyang klaseng pangyayari sa isang katulad ng tatay mo?
Mm-mm.
Kung ibang klaseng tao yan, di ako magtatak.
Ang mother ko naman is with the government. I'm, ang mother ko is with the government, pero She's with the board of directors ng G S I S. I don't think, <laughs> hindi naman masyadong sensitibo yun.
Oh, Jesus Maria. Okay, ah, uh, nasa kamay, iniulat na ito sa mga otoridad, ano? Dahil ang isa sa mga naging source natin ng balita rito, yung Quezon City Police, eh.
Opo, kagabi pa po. Mm-mm, kagabi pa po, ano, nandun na yung U P Police and uh, hanggang ngayon nag-iimbestiga pa sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang nakita yung, yung household namin eh. Ang nakakita yung mga nasa labas, yung mga kapitbahay, yung C C T V outside.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, sila yung nakakita. Basta yung from inside, yung, yung, yung anak ko at saka yung, yung tatay ko, ang narinig lang talaga nila, mga putok. And then, dumapa na lang kaagad sila.
Okay, ah, uh, Kara, ah, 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 oo nga eh.
It's uh, <laughs> very unfortunate. Nagtataka kami kung bakit kasi napakatahimik naming pamilya.
Ah, okay, ah, tsaka kuwan nga eh. Tsaka alam mo, Kara, ang inaalala ko si Julia. Sa, sa murang edad niyang yan, makakaranas siya ng ganyang klaseng karahasan.
Opo.
Eh, ay nako.
Mm-mm, mm-mm.
O sige, ang basta ang importante sa ngayon, eh, ika nga nila, bibilangin natin yung mga maliliit, yung mga little favors sa atin. At least walang nasaktan at ligtas ang mga miyembro ng pamilya ninyo.
Mm-mm. Opo.
Ha?
Salamat pa rin sa Panginoon dahil <laughs> nailigtas pa rin.
Oo, oo, oo. Sige, sige. Sige, Kara. Kara, salamat sa impormasyon na yan.
Salamat po.
Sa baka para nalalaman ng mga tao kung ano nangyayari.
Opo.
Salamat, Kara, ha?
Salamat po.
Okay, good morning. Sige.